Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid at mga kababayan. Maraming salamat sa Panginoon sa patuloy na pagbibigay sa atin ng kalakasan sa araw-araw. Ngayon mga kapatid, marami tayong nababasa sa ating mga Facebook, sa Instagram, sa YouTube, patungkol sa mga isinishare ng marami. Nag-share sila ng mga larawan, tapos sasabihin sa caption doon na ang mag-share nito ay magkakatanggap ng blessing. Dito mga kaibigan, itong napapansin natin na ang blessing ang gusto talaga ng tao. At marami naman ang nagla-like, ang nagsishare sapagkat naniniwala silang may blessing nga na darating sa kanilang buhay. Ngunit ano pa ang nasa isip ng mga individual habang nagsishare sila o nag-iisip sila sa blessing na tinatawag? Di ba? Yun ang sinasabi ng Biblia patungkol doon. Babasahin natin ang turo ng ating Panginoon habang siya ay nasa bundok ng mga uh, olibo at sila ay siya ay nagtuturo. Ang sabi niya, uh, mapalad ang mga nagpapakumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapalad ang nangahahapis sapagkat sila'y aaliwin. Mapalad ang mga maamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapalad ang mga nagugutom at nangauuhaw sa katuwiran sapagkat sila'y bubusugin. Hanggang eleven verse ito mga kaibigan at mga kababayan. Sa Panginoon, ang gusto niyang mapalad yung aba, mababa ang loob, yung naghahanap ng katuwiran, nagugutom sa katuwiran, yung naghahinagpis dahil aaliwin sila ng Panginoon. Alam niyo mga kaibigan at mga kababayan, ang pagiging mapalad, ang gusto natin makapansin sa ating pagiging mapalad ay ang Panginoon, hindi ang tao. Kasi dito sa tao, ang mapalad dito, kung makikaya ka sa buhay, maganda ang kabuhayan mo, maganda yung profesyon mo, maganda ang pangangatawan mo o ang talento mo, may knowledge ka. Yun dito sa sanlibutan ang mapalad. Pero sa Panginoon, ang mapalad yung mga nagugutom sa katuwiran, yung nakahapis, yung mga malilinis ang puso at iba pang mga mababang uri ng pagiging mapalad kung sa sanglibutan mo ibabatay. Kaya dito mga kaibigan, ang ating gustong uh, matuwa sa atin. Hindi yung ating kapwa-tao. Na tungkol doon, eh, tatawagin tayong mapalad. Ngunit aba naman tayo doon sa paningin ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante mga kaibigan na kahit hindi tayo maging mapalad dito sa sanlibutan, sa ating buhay, uh, dito sa sanlibutan, ang importante ay maging mapalad tayo sa paningin ng ating Panginoon. Huwag nating isipin lagi na ang kapalaran, yung blessing na tatanggapin ng tao, ay mga material na bagay. Hindi ba? Hindi yan pinag-uusapan sa Bible yung material na bagay. Ang gusto ng Panginoon, Panginoon yung pag-usapan na mapalad or blessed, yung nakakasaya sa Kanya, yung sumusunod sa Kanyang kalooban. Yun yung mga blessed sa Kanyang paningin. Sapagkat dito sa sanlibutan, alam naman natin na kahit anong mayroon tayong tinatangkilik dito sa sanlibutan, hindi tayo makatatanggi na tayo ay lilipas sa sanlibutan ito. At iiwanan natin ang lahat ng dito sa sanlibutan at tayo ay haharap doon sa hukuman ng Panginoon. Ngayon, ang titingnan ng Panginoon, hindi yung kayamanan mo, hindi yung naipon mo, kundi yung nagawa mo, yung pinagagawa sa iyo, kung nagampanan mo ba, nagawa mo ba, o nasunod mo ang kanyang sinasabi. Kaya dito mga kaibigan, para sa atin na mga taong ibinibless ng espiritual na blessing, ang ating hinahangad ay ang pagpapalang espiritual, yun yung kanyang kalooban na ating masunod. Magandang araw at pagpalain tayo ng ating dakilang Panginoon Yeshua Messiah.